Ayun oh, ang ganda ng pagkapinta ng sasakyan. Tignan niya.
Oh, you left it there. You got some more stuff, Cadillac stuff, is it?
Ito pala yung pinta ng ano, sasakyan ah. Siya yung nag-paint. Yung may-ari ng sasakyan. Yan, videohan ko. <laughs> Ay, siya yung may-ari eh. Yung kausap ni Hubby. Ang ganda ng pagkapinta niya oh. Parang akala mo, ano siya, napaka ganda nung pagka ano niya oh. Hindi po yan siya dumi. Talagang pinta yan siya. Wow, ganda. Napadaan kasi kami dito sa may ano, Seymour. Delicious Burger. Masarap po yung burger nila dito. Ford. Ayan.
There's no opportunity like your wife's full of like politics. There's no opportunity.
You know, ganda ng pagkapinta niya. Ah, yeah. So, pinayagan naman ako na may-ari na videohan ko. <laughs> Ayan. Ganda ng ano niya. Pagkapinta talaga niya. Ang sexy naman nito. Ayan.